Eclipse Eclipse Hi Hi Hello Eclipse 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 Hello. Eclipse. Hello. Eclipse. Di ka na mamamansin. Bakit? What's wrong with you, Eclipse? Ba bang pagkain. Ha, gusto mo fish? Ha, eclipse. Oh, hindi mo magre-react. Nanibago ko sa iyo ha. Di ka nagre-react ha. Eclipse. Eclipse. Hindi ka na talaga ha. Eclipse. Ayun, nag-react na. Yan ang gusto ko sa boses mo. Hi. Hi. Hello. Hello. Oh.